Good morning everyone! So for today's vlog, pupunta tayo sa Mount Olis para mag-camping doon. So alam nyo naman guys, sobrang init ngayon at ayan, inumaga na kami sa pag-alis namin na supposed to be dahil medyo malayo to, dapat madaling araw kami alis, like 4 or 5, but umalis na kami dito mga 6. So ayan, palabas na kami ng aming subdivision at ayun, papasok tayo ng expressway para mabilis ang biyahe natin at hindi tayo ganun ka-traffic. So, on duty pa ako dyan. So, nagda-drive dyan is yung wife ko at ako yung passenger seat. So, yan, kung hindi nyo pa napanood kung paano ko siya tinuruan mag-drive, so panoorin nyo yan guys. So, ayan, papasok na tayo, mag-left, mag-right tayo, and then ayun, <laughs> nag-jump tayo kagad sa SCTEX or AutoSweep. So, make sure meron kayong RFID at AutoSweep. Ayun, at 300 <laughs> yata yung tollgate natin. So, ayan. So, hindi na natin iba-vlog yung mga expressway na yan guys kasi nagdaan na tayo dyan at alam nyo na kung gaano kahaba yan. A total of 103 kilometers yung diretso ngayon guys. So, sobrang layo at sobrang chill. So, ayan, at pa-exit na tayo ng TPLEX. At dito guys, dito yung mga chance nyo para mag-wiwi at mag-snack time bago kayo ulit mag-proceed sa long drive. So dito, mag-CCR muna kami at makapagpagpagpagpag muna bago ang malayong bakbakan. Kasi medyo malayo to guys, yung Benguet, alam niyo naman, sobrang layo yan at ang daming sigsag. So, at ayan, so mag-stop over muna kami dito para mag-wiwi time at mag-stretching. So yun na nga guys, so dumaan kami sa Marcos Highway kasi ang Kennon Road is ginagawa. So ayaw namin matraffic as much as possible, iniiwasan natin yung mga traffic na yan. So we choose Kennon Road para relax lang yung drive namin. At ayun na nga mga ka-travel, at nandito na tayo sa Mount Olis. Liliko lang tayo po dyan at pakaliwa at dire-diretsuhin nyo lang yan. So roughly mga nasa 2 to 5, 3 kilometers, something like that. So tinime-lapse na lang natin yan guys kasi sobrang haba niyan at gusto ko ipakita sa inyo kung ano na nga bang status ng daan dito at gaano kaganda. As you can see, may mga ginagawa pa silang mga road dyan at makikita nyo. At meron dito na isang one way lang talaga. I mean, yan, yung daan na yan guys. Bigayan lang talaga ang daan dyan. So, kailangan magbigayan tayong lahat.
So yun guys, so kapag nakapunta na kayo dyan, make sure magra-right kayo, may signage naman dyan. At hindi ganito yon yung last time na dumaan kami. So sa ngayon ginagawa nila. At medyo maulan dyan nung dumating kami, ay medyo mabagal kami at maputik yan na. Yan sa left right side guys, yan yung Sakura kung gusto nyo mag side trip dyan at pwedeng pwede. Yung Mount Olis, didiretso ka lang dyan at yan, nakikita nyo, pathway lang yung mga dadaanan ng sasakyan nyo kung dadaan kayo dyan. At ayan na nga, may kanto ulit doon at make sure mag-left lang kayo. Ayan yung signage sa right side. So magle-left lang kayo at dire-diretso. As you can see guys, sobrang bagal ng takbo namin dyan kasi nga medyo malubak at kailangan magdahan-dahan talaga. At ayan na nga guys, at meron tayong nakasalubong na pickup. So medyo malaki, kailangan natin gumilid dyan kasi baka magkagasgasan tayo. At ayan, dediretso lang tayo guys, dire-diretso lang yan at may mga signage naman, hindi ka maliligaw at susundan nyo lang tong video na to para alam nyo na kagad ang papunta. So ayan, magra-right side ka dyan guys, sobrang tirik niyan pero si Kia Stonic, kayang-kaya. So apat kami dyan, 4 adult and then yung trunk namin it's full pack, so kayang-kaya. So, actually magaan pa nga kami dyan guys, pag minsan 5 pa kami dyan at medyo kalakihan yung mga katawan namin. So ayan o, sobrang ganda ng <laughs> langit guys, parang hinahaplos or hinayakap ka na ng langit kapag pupunta ka ng Mount Olis. So ayan, dire-diretso lang at literal, I'm speechless technically mga ka-travel nung pumunta kami dito kasi sobrang ganda.
<laughs> Yeah, boy.
First time namin magka-camp dito sa Mount Olis. At ayan, sabi ko nga, make sure na magbigayan kasi yung mga daan is talagang pang one way lang. Hindi nyo naririnig dyan pero nagbubusina ako kapag may mga blind spot akong nakikita na kanto. Ayoko naman kasi magka-aberya kami at the middle of the road and then kita nyo naman sobrang sikip ng daan, di ba?
Ayan guys, nandito na kami sa Mount Olis. Entry dyan.
At ayun na nga guys, so dito kami pumwesto sa Area 2. So may mga pagpipilian na lang po, naman po tayo ng pwesto dito. Mayroon main at Area 1 at Area 2. Dito kami sa Area 2. So maglalakad ka pa ng 10 minutes dyan para makarating dyan. At dito guys, pwede kayo mag-picture-picture dyan, mga kasama nyo. Meron kaming kinuwang picture dyan, ipa-flash ko na lang sa screen. At dito guys, mag-strawberry picking ka daw kami.
At ayan, papasok na tayo dito sa maliit na pinto na ginawa nila Lola. So si Lola magpipiking ng mga strawberry pero pwede tayo mag-taste while nagpipick siya ng mga strawberry. 1/4 lang kinuha namin at yun ay 150 pesos nga lamang po. At ayun, susunod tayo sa kanila dito sa farm at magpipiking tayo. At ayan, papasok na tayo dito sa maliit na <laughs> kantong pinto. So medyo nahihirapan akong pumasok kaya ang tagal-tagal ko bago nakapasok dyan. At ayan, nakikita nyo na girl na nakakulay pink, yan po si Mitch at kaibigan ng Bebe Labs ko.
Ayun guys, so meron dito, laki oh.
Kukunti na yung bunga. Kahit color white lang tayo. Parang native po itong strawberry, no? Japanese. Ah, Japanese ka po.
Ang sarap. Yung strawberry nila. Tikman natin ito.
Sa kwan yata yun. March. April. Nung summer na yun.
Lumubog! Kahit ganito yung kulay niya, matamis. Habang nagpipiking si Lola. Ito na yung mga dagdag.
Sino? Si Jules. Yung long hair, yung naka... Anak niyo po siya?
Si Hector, si Hector.
Ano sa amin eh.
Sa kanya ako nagpa-reserve.
At ayan guys, so sana nagutom kayo sa pagpipiking ko ng strawberry. Sobrang tamis ng mga strawberry dyan guys. As you can see, <laughs> nakarami tayo ng picking. At ayan, sightseeing muna tayo dito sa main site nila kung tawagin. Ayan, pupuntahan natin.
So, ito yung tinayo nila guys. Welcome to Campus. Ngayon dito, alam ko dito yung main area nila na pwedeng mag-pitching. Yung pitching nila guys is 350. Ayan lang naman guys. So, sana bukas may sea of clouds para mas okay. Ano? Para say hi to. <laughs> Alam mo na. <laughs>
Nasaan na yung damit na binili mo?
Balamu sea of clouds niya mo rin. Baby sea of clouds. Oh?
Baka bukas siguro.
Kuha mo kaya ko.
Oh, leme, leme oh. Lam baby sea of clouds ne rin oh.
Mamandar la rin kaya.
Leme, leme, leme.
Wow.
Na.
Baby Sea of Clouds. Taray dana, may baby sea of clouds.
Stop it. Get some help.
Good morning, Mt Olis.
Good morning, good morning.
Anita na, sobrang dim lang. Puta. Punta kayo Kenny, dapat doble-doble kayo ay. Ay, suot ko dyan, so. Oh. Let's go. Tapos naka long sleeve pa ako sa loob. <laughs>
Ayan, at dito nag-set up na ulit kami ng aming trapal para masilungan at maumpisa na namin ang aming breakfast. So, ayun. As you can see, tinime-lapse lang namin. Hindi kami professional campers guys, so pagpasensyahan nyo na. So, ayan, medyo matagal namin bago siya na-set up.
Makagamat na ka, mga sablay pa niya. <laughs> Ayan guys, so katapos lang namin kumain. And ito na yung ganap niya, no? Yung hipon. Hipon guys. So yun, medyo magulo lang setup namin. Di pala medyo, magulo talaga. So ito, basura namin, dadalhin namin yan. Mas okay sana kung dito may trash bin. Para sana, kasi 10 minutes kasi walk away or roughly 10 minutes walk papunta dun sa baba. Yung main camping site kasi nila, yung pinakita ko nila may welcome Mt Olis. Tapos dito is yun yung area 2. Eh, yung owner is laking pasasalamat kay J. Porno Motovlog na parang na-promote yung ano nila, tapos yung lugar nila, tapos dumadami na yung nagka-camping at isa na kami sa nag-camping ngayon. Ito yung view guys, oh. Yan. Ampag. Sulit to, sulit. Kung magka-camping ka dito, sulit talaga. Ang may advice ko lang, katulad nga sabi ko, doble na yung damit ko. Pajama pa ako. Mas okay kung yung higaan nyo is parang inflatable. Or kung hindi man, make sure may papatungan kayo sa sapin sa tent nyo. Kasi sobrang lamig talaga ha. Summer pa to ha. Tapos yung langaw kahapon na sinasabi ko, ang daming langaw.
Dahil daw yun sa summer. Pero paggabi wala na sila. So isa rin yun kung maselan kayo na ayaw yung mga langaw. Usually dumating kami dito kahapon alas 11, nandun yung mga langaw. So ngayon, wala pa sila. Mas okay kung mauna na kayong <laughs> kumain bago pa sa langaw. Pero picture taking guys, so tignan nyo, ganda. Isa pa pala dito guys, yung CR medyo malayo. Tapos wala rin faucet access dito. So kailangan dito sa area 2. So kailangan meron kayong mga dishwashing, tubig, mas marami, mas okay. Lahat kasi wala silang dishwashing na benta, mabuti na lang mabait yung may-ari. Pinahiram kami para mahugasan yung kaldero na. So ito guys, oh. Yan. So wala pa kayo nakikita kasi mapag talaga. Pero picture taking, ano, sobrang ganda dito guys. Yun. Kung magka-camping kayo, make sure talaga mag-prepared na kayo. Mga tatlo, apat, tapos make sure may comforter kayo. Kagabi hindi umulan. Pero grabe yung ulan kagabi. Grabe yung lamig. Grabe yung lamig. Imagine niyo guys ha, summer pa. Yung malamig daw nila dito is January and February. Yun yung parang nagne-negative degree. Ngayon, grabe, sobra. Sobra oh. Pero sulit. Sulit biyahe. Yung tent pitching is 350 plus 200 spot reservation. Pero kapag nag-chat kayo sa page nila, mas okay kung mas okay daw kung magpapa-spot reservation kayo kasi minsan daw itong area 2 kung saan itong view na to na pinapakita ko, minsan daw is napupuno to. Ang the only disadvantage dito is malayo. Walang signal dito, 2G lang pala. May signal pero 2G. Dun sa main site, meron daw signal dun. Ayan. Yung blue na yan, pinahiram lang yan sa amin. So, ginamitan namin is tinaba. Kasi lang guys, oh. Gulo na setup namin, pagpasensya nyo na. Di talaga kami campers talaga. Gusto lang namin magpa stress reliever. Ayan. Ito yung tent ni Mitch, kay Joel, at yun yung sa amin. So, kagabi, kinuha namin yon, pinatong namin dito sa dalawa just in case na umulan, hindi sila mababasa. Kasi kahapon, umulan kasi. Ngayon, nag-leak. So, dahil Shopee lang, so parang, alam mo naman, syempre mura, hindi mo naman masabi yung quality talaga, di ba? Pero sa amin, Decathlon, Goods yan. Okay. So, sa video, siguro di nyo ganun ma-appreciate, pero kapag pumunta talaga kayo dito in live, grabing hamog. Sobrang hamog guys, promise. Pupunta kayo dito, tingnan nyo naman oh. Basa-basa. Oh? Diba? Magliligpit-ligpit namin ng konti. Para rin na makasibat na kami ng 9 kasi baka umulan. Hirap pag umulan. Lakas ng ano pa naman, sobrang lamig. Yung kamay mo dito, kailangan may gloves ka. Kasi pag wala kang gloves, ang sakit ng ano, sakit sa kamay. Kailangan may gloves ka. Kahit pang punotor siguro, pwede na yun. Ayan guys, so aakyat tayo dun sa taas. Taas. Wala guys, puro pag dito. Ang view. Ayan guys. Dito hindi na pwede mag-camping kasi walang pagpupwestuhan. Kita nyo ba yung mga pugs na yan? Yung pug guys, oh. Sobrang ganda. At dito na nga po magtatapos ang ating travel vlog for today. So medyo na late na po itong upload na to. 2 weeks pa dapat to. Overdue na ng 2 weeks. So nag-pack up na kami after ng sightseeing kasi ayaw namin abutan ng ulan. Kasi nga ang lamig dito guys pag inabutan ka ng ulan at magtatagal pa kami doon. So yan, naisipan kong i-video itong pauwi. Yan yan ang daan. At ako yung driver at ito si Joel, yung lagi natin kasama. At ito si Mitch, yung bago nating recruit sa mga travel natin. So ayun lang guys. So if you like this video, don't forget to like and subscribe and see you on my next vlog. Bye!